So, ayan. Oh, hello po! Nagbabalik muli si Inday. Nandito po ako sa airport, Hong Kong Airport or Airport Hong Kong Airport. At ako'y uuwi. So, nakapag-check-in na ako ng luggage ng, sa Philippine Airlines. Hmm, nag-exceed ako ng eleven kilo yata yon. <laughs> Ayan. So, check time tayo. Hmm. May, may hinanap po ako. Ano, saan kaya eh? Yung dito po ako sa ground floor. Mamaya pa ako aakyat. Pero syempre kailangan kong tingnan yung oras. At baka ako'y maiwan. Ayun, ayun. M T R, M T R. <laughs> May octopus kasi po ako. Papalitan ko siya ng pera. <laughs> Hindi ko na po siya magamit. So, ayan. Alam ko. B po?
B.
D?
Yes.
Andun po. D.
B.
B, B? Boy, dito po, dito. Yan. Papa, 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 papasok na kami. Boarding in. Boarding in ba yon? Yan. Ayan. Thank you, Lord.
Express, express yan. Package, package, mga letters.
Ayan, we are here, we are here. We are here, we are here. Goodbye, Hong Kong. Ayan, Philippine Airlines. Ayan na, ayan na. May Welcome to the Philippines. Bye. See you later.
Ayan, nasa loob na po kami <laughs> ng airplane. Ah, ayan. Buti ay nasa bintana ako. So, ayan. Marami-raming pasahero. Ako'y naiinip. So, haggard ang face, but God is good. <sighs> Mamaya-maya ay ayan na yan. Ayan. Nandito na kami sa Pilipinas. Welcome to the Philippines. Mabuhay. So, it's been four years. Ay, thank you, Lord. Ngayon pa lang. It's been four years. Pag four years ngayon. Ay. Yan.
Hindi naman kinuha.
Haggard na si Inday. So, ayan. Tambay muna si Inday. Palabas po kami. Hindi kasi pwede palang pumasok sa loob.